Ayan guys, nandito po kami sa Santa Rosa, Laguna, guys. Umatin po kami ng recognition. Ayan, may mga nagbebenta ng mga medal-medal. Ayan guys. Traffic po, traffic. Ayan po. Baka last day na ng ano yung nakaraang araw.
Ano, ano?
Yung nakaraang araw. Bigyan mo ang barya sa tatay.
Wala, wala akong barya eh.
Wala ang barya dito.
Alam mo naman ako, pag ang sakit ko yung sa bulsa.
Ay, pasensya na po.
Nasabi mo na? Last day na.
Baka last day na nung nakaraang araw, nung ano, nung tatakbong mga ano.
Eh, magmamahal na araw eh.
Baka last day na nila nun. Kasi wala na akong naririnig.
Princess?
Hindi ba yung mga tatakbong mga ewan?
Ay, di, pangako pa niya kasi mahal na araw eh, wala.
Ah, stop muna.
Oo, stop muna. Hindi last day.
Ah, okay.
Mahal na araw ah. Pagkatapos ng mahal na araw, meron pa yan. Basta bago mag may 15 ba, wala na, tapos na.
Ah, ganon.
Oo.
Malantayin kita dun sa 7-Eleven.
Bakit?
Ay, doon lang akong init eh. Hingal na ako.
Ah, pumasok ka sa loob.
Oo. Oo. Tayin kita doon na.
Kuya, pagka ano nyo ng Olgares,
Mal, ah. Mal.
ng ano, ng Morales, eto may highway, dito kayo dadaan para
Mal.
Hindi na mainit.
Ayoko, antay kita doon. Antay lang kita doon.
Bago mo.
Ayan guys, pupunta lang ako sa 7-Eleven. At napakainit po. Ha?
2% ako. Isang daan, dalawang piso.
Ano guys? Pasok muna tayo dito. City Blend. Okay. Coffee. Choco.
Tama na.
Ha? Ayoko.
Choco.
Hmm? Sarado.
Ano na lang gusto mo?
Wala na, tara na ulit tayo.
Ha?
Ngayon tayo. Sarado. Bakit ba't sarado? Nagbibilang.
Mainit?
Ayoko ng kape, init na nga eh. Wala naman dito burgeran eh.
Hmm?
Walang burgeran. Shawarma dyan eh.
Doon sa palengke.
Ang layo na lang.
Pupunta na tayong Dali.
Bakit?
Mamili tayo ng ano, dilata.
Ah, ngayon na ba?
Oo.
Lalakarin natin ha?
Ay, ayoko eh. Sasakay tayo.
Kaya nga.
Teka na, sakay na tayo.
Malilim naman eh. Pahinga mo tayo. Okay ba na tayo sa gilid?
Ha? Ang init.
Gilid?
Ay.
Baka pag.